Balak, nagbabalak na pumunta ng ano ng ah, Poland.
Oo.
So maaaring matulungan natin siya magpunta ng Poland at ah, isa sa mga sinadya ko nga rin, nalimutan lang talaga to. <laughs>
<laughs>
So anyway,
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
so yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Andito tayo sa Hong Kong. Eh, kanina, nakasakay ako sa tram, yung double decker. May nakakita sa akin. Matagal na kami hindi nagkikita na to, kasamahan sa Qatar. Tapos, nag-message siya. Akala niya, oh, nagbabaka sakali kung ako o hindi. Eh, sumagot ako. Sabi ko, positive ako yun kasi meron akong minute up dito at naka-meeting. At saka nakausap yung mga kababayan nating O F W. So, ngayon, kakausapin natin siya tungkol sa mga buhay-buhay dito sa Hong Kong. Ano. So, eto, si Mister Silakay, si Federico.
Hello.
Kamusta, kamusta?
<laughs>
Ilan taon ka na rito?
Magse-seven na.
Kung biruin mo, mayaman ka na.
<laughs>
<laughs> Eh, sa seven years na, ano, okay naman ang buhay dito. Tsaka ang ganda ng temperature, di ba?
Ah, okey naman. Couple couple kami ng misis ko dito, isang amo lang.
Ayun, couple, oh, mo, couple sila. Tsaka masayang masaya, di ba?
Isang amo lang.
Kasama. Pero nagbabalak, nagbabalak na pumunta ng, ano, ng ah, Poland.
Oo.
So, maaaring matulungan natin siya magpunta ng Poland. At ah, isa sa mga sinadya ko nga rin, nalimutan lang talaga to. <laughs>
<laughs>
Nalimutan. So anyway, tawag dito, ano mga plano-plano pa? Kailan ka ba magbabakasyon?
Sa July uuwi yung amo namin papuntang Europe din, kasi Europe yung amo namin.
Ah, ay, European ba yung amo niyo? Ayun, di, pwede, pwede.
French at saka Italian, hmm, tsaka Italian.
French. Aha. Ayun, di ayos. Actually, bukas pabalik na rin ako, pero
Baka pwede kaming sumama sa kanila doon.
ayun, ayun, pwede.
Kasi bakasyon ng mga bata dito, eh.
Oo, sige. Ayun, oh, pupunta. Baka doon naman din uli kami magkita nito sa pagbalik ng, ah, pagpunta nila ng Europe.
Kaya
Pero normally, na isasama kayo sa bakasyon.
Misis ko ang isasama nila talaga ako, pero ako maiwan dito. Pero nakikiusap kami na pati ako isama nila.
Ah. Ah, okay, okay. Maganda yun, maganda yun.
Baka sakali.
Sige.
<laughs>
Eh, nakikiusap siya na isasama ng amo niya. Eh, kung isama ko na lang kaya, ano? <laughs> Eh, yung mga dating kasama, mga kakilala natin, nakikita pa kaya? O, nakakausap?
Si Joseph nakakausap ko sa Japan.
Nasa Japan eh, di ba?
Oo, nasa Japan nakakausap ko.
Eh, ngayon, shoutout mo si Joseph. Joseph, nagkita tayo.
Hello Joseph, kumusta na diya kumusta sa Japan sa Japan?
<laughs> Tsaka si Aris, kumusta yun?
<laughs> Sino si Aris? Ay si Aris, si Pangan, si Pangan.
Aris, Aris. Ay, baka si Aris.
Hmm.
Ares, musta na?
Ayun, oh. Ah, Tol, Aris, tsaka si Joseph, nakita kami nito. Ako na bumay, dumayo rito. <laughs> So, tawag dito, masaya. So, tat, magkikwentuhan muna kami off the cam kasi baka may masabi na ano, di ba? Ay, bati mo na muna yung mga mahal mo sa buhay, mga nasa Pilipinas o sa ibang bansa.
Musta yung mga anak ko, mga kapatid ko dyan sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga dalawa kong anak kasi mga magulang ko patay na sila eh.
Ayun. Ay, yung dalawang anak mo, anong plano? Pupunta rin ba dito o...
Lagi sila dito, nagbabakasyon.
Ah, lagi dito? Ah, pagka na, ano ba, yung pag, pag nagpunta sila rito, kailangan pa rin nila ng veterinary o hindi?
Oh, kailangan.
Aha, kasi ako hinanapan ako sa immigration yan eh, mga veterinary, maraming hinanap eh.
Hmm.
Ang daming dokumento lalo.
Marami, marami na hanapin. Kailangan may pirma yung employer.
Aha, ako naman, ah, round trip ticket ng Europe, tapos veterinary ng lakad ko rito. So lalagay, nilagay ko, may ka-meeting, ah, office, tsaka saglit lang kasi saglit may trabaho eh.
Pansandali ka lang dito. Dapat
Actually, minute ko lang din talaga pati mga aplikante na nandito dito na. Tapos kinausap ko, binigyan ng konting advice. Tapos nakilala ko yung mga ibang Pilipina na nandiyan dyan, nagpicture-picture kanina, masaya. Nakita nila ako, eh, si Maligalig, hindi nga sila makapaniwala. Nakita na, eh, simple-simple. Tama. Eh, naglalakad ako, nakita nila. O, sige.
apply na kami ng misis ko.
Uy, mga kaligalig, bibigyan natin ng magiting na magiting na sticker natin. Para sa kanilang mag-asawa.
Aba, ano, dalawa.
Kaya, ganap na ganap yung mga, mga sticker.
Thank you ah.
At least nagkita after long, long years na.
sixteen, sixteen years yata no?
<laughs> sixteen, oh, sixteen.
sixteen.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Natatapos yung panayam natin dun sa ating matagal na kasama sa Qatar. So sixteen years kami hindi nakikita. Tapos eh may pasok na siya bukas. Ako naman eh babalik na ng uh, pinanggalingan ko rin kung saan man bansa ito. Tapos eh mag-usap na lang kami through chatting at uh, malay nyo madala ko rin na uh, ma makasama natin sa Europe pagkadating ng tamang panahon. Tapos eh nakita nyo Legoland. Para sa mga ini-invite nating mga ano dyan, mga nandito dito sa Hong Kong. So muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na sa pagsubaybay. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Tinatapos ko yung ating vlog dun sa ating kasamahan na matagal na hindi nakita. At uh, dito pa kami nagkita. Matagal na siya rin dito eh. So hanggang sa muli. Paalam at mapapanood nyo to pati ng kanyang mga kamag-anak. Bye!
Sorry ass D J.
You can get some.